Sige, yan. Ano ba yan?
Ang sinampay!
Biglang babangon.
Inay! Ang sinampay?
Aray! Nauntog ako! Aray.
Ang sinampay?
Eh, sinampay.
Ginagaya si inay.
Sinampay, Manuel!
Yon, ikaw kasi lagi mong tinatanong niya ang sinampay.
Inay, ang sinampay kayo nalikom, inay.
Alam na ni Manuel na sasabihin eh.
Na, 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 na ang sinampay, inay?
Binalikom na daw.
Yun, ganyan, inay, paulit-ulit ka.
Manuel, isa pa, isa pa.
Magaling. Maganda ang tarintas. Sino nagtarintas sa inay?
Eh di ikaw, bibe.
Hindi ko maalam iya.
Hindi ako, inay.
Sino?
Si Jana.
Nalikom na gadyo ba ang sinampay?
Hindi ko alam sa inyo.
So yan guys, eh, after namin mag ma-mark day yan, ihahatid namin si Ate Des sa sakayan hanggang sa kanyang shuttle. Kasi ba, baka kasi siya i-ano, ma, maano, ma,
Salamat sa dalawang bakla.
Ma-hold up.
oo.
Siyempre.
Eh, syempre, kami bodyguard dalawa, bago, mga batuta pa namin ang lalambot.
Salamat po. Dalawang bakla po ang bodyguard ko ngayon.
Dalawang bakla.
ang lalambot ng mga batuta.
Ano yan, dalawa ko nga rin maghahanap na lalaki.
Sadya. Walang tanong tayong palalagpasin yung lalaki. Lahat. Akin lahat.
Pagkaka, pagkakakita ng naihi, ang laki ng mata ni Manuel.
Akin sila.
Kahit bago pag nakikitang matanda ay urong.